Naglunsad ng fun run ang National Kidney and Transplant Institute ngayong Kidney Awareness Month. Mahalaga kasing malaman ng publiko kung bakit kailangan nating alagaan ang ating bato. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Excited na si Jason para makiisa sa isang fun run. Hindi na bago sa kanya ang pagtakbo dahil ito ang kanyang paraan para maging physically fit and healthy.
Nung pagka-invite pa lang po kasi sa akin,
Mag-ingat sa mga course markers, cones, at signs na magtuturo sa mga ruta.
natuwa ako kasi ginagawa ko naman talaga siya.
May mga volunteers
Isa lang si Jason sa nakilahok sa Human Organ Preservation Effort o HOPES Fun Run ng National Kidney Institute o NKTI. Layo nito na paigtingin ang kaalaman ng mga Pilipino kaugnay sa organ donation. Kaya naman mas lalong na-excite si Jason na tumakbo, lalo na't isa na rin siyang organ donor.
Sa may barricade na yun mamaya pagkatapos ninyo, okay?
Naka-register naman po ako na makapag-donate din po ako sa
At pagkakuha
Okay, sige.
So nandito kami ngayon, Run for Hope, para ma-kick off ang first day of Kidney Month sa National Kidney and Transplant Institute.
Pili na kayo color. Okay, ganito na yung gagawin, ha. Oh, meron pa siyang katulong pa.
Kick-off activity ng NKTI ang fun run bilang hudyatang pagdiriwang ng Kidney Awareness Month ngayong buwan. Ayon sa kanilang datos, nasa 10,000 hanggang 12,000 ang mga bagong kaso ng chronic kidney disease ang naitatala taon-taon. Pero 10% o halos 1,500 lang ang nabibigyan ng pagkakataon na sumailalim sa kidney transplant. Ito ay dahil na rin sa kakulangan ng kidney donors sa bansa.
Sobrang kulang kasi sa pamilya, sabihin man natin na
Pag hindi na kaya, okay lang yun. Naiintindihan ko kayo.
merong pwedeng mag-donate sa atin sa pamilya.
Pero sa kaya nyo lang.
Pero kapag ka may diabetes, may hypertension ang isang pasyente, malamang baka magkaroon din ng diabetes, hypertension yung iba nating kamag-anak.
Oh, walang pressure. No pressure. Pag hindi kaya, okay lang. Hindi tayo pare-pareho. Tanggapin natin yun. Kaya, kung ganyan lang, kung hanggang tuhod lang, bakit natin pipilitin, di ba?
So, hindi sila pwedeng mag-donate.
Maliban dyan, sabi niya, marami pa rin ang mga maling paniniwala sa pag-donate ng mga organ. Itinanghal naman ng mga nanguna sa nasabing fun run si Mark Angelo para sa male category at Dr. Shera para sa babae.
Makatulong din po sa event nila. Then, para sa physical fitness na din po namin.
And I'm running to save lives.
Umaasa ang NKTI na sa pamamagitan ng ganitong programa, maraming mga Pilipino ang mahihikayat na mag-donate ng kanilang mga organ. Nang sa gayon, marami pang buhay ang madugtungan. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.